Talong guys, so eggplant Indian, oh. Product of, hindi nakalagay eh. Itong isa naman, same lang, product of China. $2, parang 80 pesos mahigit. Per pound. Per pound yan ha, hindi per kilo. $5 na pag per kilo. 200 pesos per kilo na yan. Yun yung sinasabi ko na hindi siya, ano. Kasi, <clears throat> although mahal na rin ang paninda sa Pinas. Kaya lang siguro, dahil nasanay ako na laki ako sa probinsya, laki ako sa farm. Pero wala akong helicopter ah. <laughs> Eh, talagang namamahalan talaga ako sa mga to. Pero sa mga ibang products, mahal din. Ito, product of China, bawang oh. Per piece siya. Halos 40 pesos ang isang piraso. Galing ng China pa yan, oh. <clears throat> May galing din ng Spain. Yan. Yan guys. Luya na lang yung hinahanap ko ngayon. Pero wala akong makitang ibang luya. Ito lang organic. Parang ano siya. Organic ginger tsaka turmeric nandito. $3.97. So, mahal, di ba? Isang ano lang yan. Yun, liit lang yan, no? Yan ang realidad dito, guys.